Para sa mga nangungunang balita ngayong umaga, makakasama natin si Joel Reyes-Abel. Good morning, Joel.
Good morning, Susan. Good morning sa ating mga napuyat na kakapit kabalitaan kahapong Valentine's Day.
Mga Valentino at Valentina, ayan, na napuyat kagabi.
Yan. <laughs> Napuyat kagabi.
Uh, mm, mm.
Ito hindi napuyat eh. Oh. Maaga natulog.
Ah, ako hindi, maaga ako natulog, nanood.
<laughs> Kasunod ng mga banta at patama ni Senadora Miriam Defensor Santiago kay Senator Ping Lacson.
Aba, naging maanghang ang mga buwelta ni Lacson sa senadora.
Mm-mm.
May report si Jam Sisante.
Hindi raw uurungan ni Senador Ping Lacson ang pagbabanta ni Senador Miriam Santiago. Ang mga gigil na banta at patama sa kanya ng senadora kaugnay sa kanyang sexualidad, tatapatan daw ng ebidensya ni Lacson laban sa umano'y mga maling paggamit ni Santiago sa pondo ng publiko.
That's, that's really below the belt, ano? Dahil uh, una-una, hindi totoo. Kasi kung totoo, eh, uso naman ngayon ang aminan eh. Pero bakit to aminin kung talagang hindi totoo? Eh siguro, ang masasabi ko lang, o bakla, eh baka wala nang macho dito sa mundo.
At tulad ng senadora, may maanghang ding mga banta si Lacson.
Yes, every time she opens her mouth, mag-iipon ako, magagather ako ng evidence to expose her misdeeds and corrupt ways. Minsan-minsan, hindi naman talaga dapat uh, palampasin kasi minsan namimiyasa na. And she thinks she can always invoke uh, immunity by insanity.
Ayon pa kay Lacson, dudulog siya sa International Criminal Court kung saan uupong hukom si Santiago. Yan ay pag may resulta na ang investigasyon ng Ombudsman sa paggamit ng senadora sa pondo ng Senado para magrenta ng office space sa gusaling pag-aari ng pamilya ni Santiago.
Kapag uh, nagkaroon na ng finding of probable cause, I'm thinking along this line, ano, na susulatan ko yung I C C to inform them na meron siyang kinakaharap na kaso na drugs dito sa Pilipinas.
Una nang iginiit ni Santiago na wala raw mali sa pagrenta niya ng opisina sa gusali ng kanyang pamilya. Pero ayon kay Lacson, hindi lang daw yan ang dapat na sagutin ng senadora.
Yung paggamit niya ng kanyang pork barrel, uh, na under the guise na sports complex yung ipapagawa, eh, cockpit arena ang uh, ang kinonstruct.
Oras na mapalakas daw niya ang kanyang mga ebidensya sa hiwalay na isyong ito laban sa senadora, sinabi ni Lacson na paiimbestigahan niya ito sa Ombudsman.
Kung ikaw, eh, nagmamalinis, eh dapat siguradong malinis ka. Kasi kung meron kang mga dumi, huwag kang mag-aatake ng kapwa mo, lalo na't kung hindi totoo ang mga binabato mo.
Sinikap naming hingan ng tugon si Santiago, ngunit ayon sa kanyang opisina, hindi pa raw makapagbibigay ng pahayag sa ngayon ng senadora dahil may sakit pa rin daw siya. Jam Sisante, G M A News.